At tuloy po ang pag-iikot ng D S W D para ma-profile ng maayos ang mga namamalimos at nakatira sa daan. Ang ginagawa kasi nila, may karampatan palang parusa. Magbabalita si Mon Gualvez.
Nilapitan at kinausap ng mga social workers ng D S W D ang mga batang ito na namamalimos sa may North Avenue sa Quezon City. Sabi nila, sa malapit lang sila nakatira. Kaya pinuntahan ito ng mga social workers at hinanap ang kanilang mga magulang o guardian. Pero kapitbahay ang sumagot.
Single mother yung nanay nito, yun lang po talaga ang naghahanap buhay sa kanya kaya hindi rin siya maano.
Bali, opo. Kaya wala po siyang kasama.
O, kaya iniiwan lang din doon sa ano.
Um, opo.
Dito na umiyak ang walong taong gulang na batang lalaki dala ng takot. Kaya pinagpaliwanagan na lang siya ng social worker.
Kaya ka namin hinatid dito kasi delikado doon sa kalsada. Hindi dapat kayo mga bata na kumakalat doon kasi maraming sasakyan, ha?
Huwag ka na doon ha. Kahit kayo.
Sa Barangay Manresa, naabutan naman ng D S W D ang ilang batang natutulog sa sidewalk malapit sa highway, kaya minabuti na raw nila itong bitbitin.
Um, yung bata po kasi is walang adult na kasama. Nakita naman po natin na nakahiga lang po mag-isa doon. Kung kailan po namin na buhat na po yung bata, saka po dumating yung nanay.
Pagdating ng nanay ng bata, ito ang kanyang depensa.
Nagluluto po kasi ako ng itlog, ulam namin, almusal namin, mag-ina.
Oh. Okay, ba't iniwanan mo sa kalsada, ha? Bakit?
Wala po.
Ha? May bahay naman daw talaga sila, pero tatlong buwan na raw nila nakasanayang manatili sa lansangan.
Masarap kasi dito po matulog sa ano, sa malamig kasi.
Kalsada?
Wala kasi yung papa niya, nakakulong. Ako naka, nag-iisikaso dito. Kaya nangangalakal na lang ako mag-isa.
Si Lola naman na may kariton pa, nanindigang hindi sasama sa D S W D.
Kasi nga may anak ako. Pati ayaw kong kinukulit ako na.
Yung mga anak niya nangalakal. Pag bumalik daw po yung mga anak niya, sasama na po siya.
Hindi na pinilit ng D S W D yung mga ayaw sumama, pero nanindigan silang babalik-balikan ng mga ito dahil sa totoo lang, bawal ang ginagawa nila sa batas. Likas na nga raw sa mga Pilipino ang pagiging maawain, lalo sa mga nangangailangan. Pero alam nyo ba, base sa batas, ang mga nagbibigay ng limos sa daan ay pwede magmulta ng twenty pesos, habang yung mga namamalimos naman sa daan ay maaaring mapatawan ng nasa isang libong pisong penalty o di kaya naman ay hanggang apat na taong pagkakakulong. Sa datos ng D S W D hanggang nitong December two, lampas siyam na raan na ang street dwellers na nakausap at na-profile ng maayos na ahensya. Sa bilang na yan, lampas dalawang daan ang napauwi sa probinsya. Yung iba, nasa residential center o kaya ay naibalik sa kanilang bahay sa Metro Manila, dala ang pangako ng D S W D na livelihood assistance at pagbabantay ng mga L G U para hindi na sila uli bumalik sa lansangan. Panawagan ng D S W D sa publiko, oras na may makitang pamilya o individual na nakatira lamang sa kalsada, imbis na limusan ay itawag ito sa kanilang hotline o kontakin ang kanilang email address para tunay na matulungan. Ako, si Mon Gualvez, para sa one P H.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.